Tingnan hanggang sa mag-ano siya, mag, magmantika, mag-oil. I-paano natin ng konti yung parang, ano, hindi naman siya crispy. Basta hanggang sa mag-oil siya. And then, tcharam! This is the garlic and ginger luya. And, tada! Lutuin natin. Siguro hilaw. Ayan, hilaw pa siya. Yes. Ayan na siya. O naman yung vent. Ang bango-bango.
Ah?
Sugar.